Pero ito, paring Mike, hiring ngayon ng uh, P C O, ha, para sa mga, ito yung mga posisyon, paring Mike, ha.
Ah. Ah.
Executive News Editor, Nurse, oh, Nurse two, at saka Administrative Officer five.
Aba? Ah. Aba, ba, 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 ba.
Ma- malaki ito, ha, sa Facebook post ng P C O, paring Mike, ha, ang mapalad na aplikanteng makakakuha ng Executive News Editor position.
Ah, ah, ah. News editor. Saan ilalag saan ilalagay yan? Sa Radyo Pilipinas?
Hindi, sa P C O to, P C O.
Ah, P C O mismo, P C O. <laughs>
Oh, ito, ha. Ito yung may salary grade, ano, uh, twenty-four, paring Mike.
Kinakabahan tuloy si Ma'am Mayet sa pagkaganyan. <laughs>
Hindi, P C O to, P C O.
P C O, okay.
Mal-, ma-, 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 maliban na lang kung gustong lumipat ni Ate Med sa P C O, ay kuha niya yung salary grade twenty-four.
Sige, sige, sige. Ah, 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 ah. Ay, babay, bakit hindi? Qualified naman ang Ma'am Mayet.
Ah, oo, eh, salary grade twenty-four, magkano yan, paring Mike? Kung di ako nagkakamali, halos nasa mahigit eighty yan.
Aba, ba, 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 ba.
Ah, malaki yan.
Not bad, not bad.
Oo, pero eh, kinakailangan uh, dito sa ina-applyan mong posisyon na Executive News Editor position, kinakailangan meron kang master's degree, ganun din ang apat na taong karanasan sa nasabing field.
Ah. Ah. Ah.
Eh, qualified na qualified.
Ayun.
Oh, qualified na qualified.
Qualified ni qualified naman si Ma'am Mayet. Bakit hindi pa, bakit lalayo pa tayo?
Oo, eh.
Ba't hindi na lamang yung Alvin Baltazar? Total naman ay, total naman ay nagmamasteral ngayon.
Ay, hindi, hindi, hindi. Ay, hindi pa tapos, hindi pa tapos.
Ah, di pa ba?
Hindi pa. Pero ito, paring Mike, ha?
Ah. Ah.
Eh, doon sa mga wala pang masteral pero gustong makuha ng uh, medyo mataas-taas din posisyon, nasa, nasa salary grade eighteen, ito yung uh, sahod na makakakuha doon sa Administrative Officer five position.
Mm.
Na ang kaila-, na ang kailangan lang, two years experience at may bachelor's degree. So, hindi kinakailangan ng masteral uh, degree, paring Mike.
Mhm. Ah, ah.
At ang, ah, at ang nurse two position, o yung mga nurse natin dyan, ha, eh, ito, nasa salary grade sixteen at kailangan lang ng isang taong relevant experience. Yan lang. Sa mga interesadong uh, aplikante,
Yun lang. Paano kung master, oh, master ka sa buhay? <laughs> Itong batang to si Jason talaga. Ah, sige, barat.
oo, ayun, sa mga interesadong aplikante, paring Mike, ha, at uh, nais makapasok sa P C O at Government Office, ay uh, maaaring ipadala yung kanilang application hanggang July fifteen. So, July ano na tayo ngayon?
<laughs> Monday yan, Monday. Monday.
Uh, oh, ma oh, tama, tama. Oh, thirteen, fourteen.
Ah.
Oh, tama. Hanggang Monday, ha, meron kayong uh, pagkakataon para ipadala dito, ha, kay Binibining Rochelle Rubenesa, ang Chief Administrative Officer, second floor ng uh, New Executive Building sa J P Laurel Street, Malacanang Compound sa San Miguel, Manila.
Ah.
Kaya kaya mas, uh, pa, mas madali, paring Mike, punta na lang sila doon sa F B page ng Presidential Communications Office at para makapag-apply na doon sa mga naghahanap ng trabaho at gustong makapasok sa government service, paring Mike.
Mm. Ayun.
Apply na!
Apply na. Mara- marami, marami bakante ngayon sa gobyerno, ha?
Apply na. Oo, oo, oo. Pati dyan yata sa atin, paring Mike, eh, meron din.
Oo, oo. At saka maganda na sweldo sa gobyerno ngayon, hindi tulad dati.
Kaya lang hindi pa ini-open, ano.
Oo, maganda na. Kaya marami, ako, marami ako nakakausap, paring Mike, yung mga nasa private ano eh.
Oo. Oo. Oo.
Mga kasamahan lang natin sa media eh, eh gusto pumasok.
Oo. Gusto na lumipat ng gobyerno.
<laughs> Oo, oo, meron na, meron na. May, may,
Eh, eh gusto na, mer- marami nga gusto mag-apply sa Radyo Pilipinas eh.
oo, oo. Eh, kung qualified naman eh, bakit hindi?
<laughs> Bakit hindi? Ah, tama naman, tama.
Oo.
Okay.
Magkakasama, magkakasama-sama tayo. Paring Mike, yan muna mula sa Palasyo ng Malacanang, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.